Sa isang malawak na mansyon na napapaligiran ng katahimikan, naninirahan si Don Isagani, isang seventy years old na dating contractor, bilyon-bilyon ang kayamanan. Noon, kilala bilang haligi ng mga matatayog na gusali sa syudad. Pero ngayon, ang mga kamay na dati malakas ay nanginginig na lamang. Pero walang pamilya, walang tagapagmana. Sa loob ng mansyon, tanging dalawang tao lamang ang matagal nang naglilingkod sa kanya. Una, si Elena, isang magandang babae, edad twenty-six years old. Apat na taon nang naninilbihan bilang kasambahay. Pangalawa si Marco, ang driver, isang lalaking matipuno, nasa early thirties at matagal na rin nagsisilbi sa matanda. Sa apat na taon na paninilbihan ni Elena, unti-unti niyang nakasanayan ang katahimikan ng mansyon. Ngunit isang bagay ang hindi niya maikaila, ang mga mata ni Marco na laging sumusunod sa kanya. Sa bawat pagkakataong magtatagpo sila, sa kusina, sa garahe o sa pasilyo, may init na hindi nila mabigkas. Isang apoy na tila naghihintay lamang ng tamang oras para sumiklab. Isang gabi, nang malasing si Don Isagani at mahimbing na nakatulog, natupad ang matagal nang pinipigilan. Sa dilim ng silid ng katulong, pinalaya nina Elena at Marco ang mga pagnanasa. Ang kanilang mga katawan ay nagsalubong sa parang matagal nang inaasam. Bawal, masarap at puno ng panganib. Sa bawat halik at haplos, mas lumalalim ang kanilang lihim na ugnayan. Mula noon, ang kanilang relasyon ay naging mas mapanganib. Habang si Elena ay naglilingkod sa matanda, tuwing umaga, pinapaliguan, pinapakain at pinapainom ng gamot. Si Marco naman ay nagbabalak. Sa bawat bulungan at kilos nilang dalawa, nabubuo ang isang plano. Paano kung sakaling mawala si Don Isagani at ang kayamanan nito'y mapapasa kanila? Isang hapon, habang nanonood ng telebisyon si Don Isagani, bigla itong inatake sa puso. Bumagsak ito sa sahig. Hiningal ng hiningal, halos hindi makahinga. Dapat sana ay dali-dali siyang itinakbo sa hospital. Pero sa halip na kumilos, nagtama ang tingin nina Elena at Marco. Sa kanilang mga mata, may isang tahimik na kasunduan. Unti-unti nilang pinagmasdan ang matanda habang ito'y lumalaban para sa hininga. Sa halip na tumulong, nanatili silang nakatayo, magkahawak ang kamay at sa huli, pinili nilang panoorin ang kanyang unti-unting pagkamatay. Isang kasalanang hindi na nila mababawi.
Pero sa mismong oras na akala nila'y nakawala na sila, isang nakapangingilabot na pangyayari ang lumutang. Habang nakahandusay ang katawan ni Don Isagani, may kumikislap na pulang ilaw sa sulok ng sala. Isang kamera nakatago sa antigong orasan. At mula sa maliit na pulang ilaw na yon, malinaw na malinaw na naitala ang lahat, ang pagkamatay ng matanda at ang desisyon nilang hindi tumulong. Sa sandaling iyon, tumunog ang telepono. Sa kabilang linya, isang malamig na boses ang narinig ni Elena. Isang boses na alam ang lahat ng nangyari at hawak ng kanilang kapalaran. Sa part one, nasaksihan natin ang lihim na ugnayan nina Elena at Marco, ang kasambahay at driver ni Don Isagani. Sa kanilang kasakiman, pinili nilang hayaan ang matanda na mamatay sa harap nila. Pero sa halip na kalayaan, isang nakatagong kamera ang nakasaksi sa lahat. At bago pa man nila maisip ang susunod na hakbang, tumunog ang telepono. Isang malamig na boses ang nagsabing alam nito ang kanilang ginawa. Akala nila hawak na nila ang lahat, pero sa mansyon na ito, bawat lihim ay may kapalit at may ibang mas makapangyarihang nagmamasid. Nanginginig ang kamay ni Elena habang nakadikit sa tenga ang telepono. Sa kabilang linya, malamig na boses ang nagbabanta, isang taong hindi nila kilala pero malinaw na may hawak ng kanilang kapalaran. Hindi nakatulog si Marco at Elena. Sa kanilang mga isipan, iisang tanong ang paulit-ulit. Sino ang nakakaalam ng lahat at ano ang gusto nila sa kanila? Kinabukasan, isang misteryosong sobre ang natagpuan ni Marco sa labas ng gate. Walang pangalan ang nagpadala. Nung buksan nila, isang U S B ang laman. Nang isaksak ito sa laptop, bumungad ang video. Ang mismong sandali ng pagkamatay ni Don Isagani. Buong buo, walang putol. Kasabay ng file, isang mensahe ang lumitaw. Kung gusto niyong makuha ang kayamanan, sundin ang aking utos. Simula pa lamang ito. Napasandal si Elena, nanlalamig ang katawan. Hindi lang simpleng kasalanan ang kanilang tinatago. Isa na itong laro na hindi nila alam kung paano lalabasan. Habang nag-uusap sila, napansin ni Marco ang antigong orasan kung saan nakita nila ang pulang ilaw kagabi. Gumalaw ito ng kusa, tila may kamay na hindi nakikita ang pag-adjust ng oras. Napatingin sila sa isa't isa at kinabahan. At nang sumapit ang gabi, muling tumunog ang telepono.
Ang boses ay malalim at mas malinaw ngayon.
Huwag kayong magtangkang tumakas. Ang lahat ng lihim ng mansyon ay akin.
Bago pa sila makasagot, biglang nagbukas ang ilaw sa ikalawang palapag, doon sa kwartong matagal nang sarado mula nang lumipat sila. May aninong dumaan sa bintana, mabilis, pero imposibleng hindi mapansin. Napahawak si Elena sa braso ni Marco. Sa gitna ng katahimikan, iisa lang ang tanong na bumabalot sa kanilang isip. Sino pa ang nandito sa mansyon? Akala nila Elena at Marco, sila lang ang may tinatagong lihim. Ngunit ngayong may ibang nagmamasid, sila na ba ang biktima o parte lamang ng mas malaking laro? Sa part two, nagsimulang mabunyag ang mas malalim na lihim. Isang boses sa telepono ang nagbantang hawak nila ang lahat ng ebidensya laban kina Elena at Marco. Sa isang misteryosong U S B, nakita nila ang buong video ng pagkamatay ni Don Isagani at kasabay nito isang utos: sumunod kayo kung nais nilang makuha ang kayamanan. Pero sa dilim ng mansyon, hindi lang boses ang nagbabantay. May aninong gumagalaw at may kwartong muling nabuhay matapos ang mahabang panahon. Ang akala mong kayamanan, maaaring maging kaparusahang hindi mo na matatakasan. Nang gabing yun, hindi na nakatiis si Marco. Hawak ang baseball bat mula sa garahe. Umakyat siya sa ikalawang palapag para silipin ang kwartong matagal nang nakasara. Sumunod si Elena, nanginginig, pero ayaw maiwan mag-isa. Pagbukas nila ng pinto, bumungad ang isang silid na puno ng alikabok at lumang mga gamit. Pero sa gitna ng dilim, may isang lamesang puno ng mga dokumento, mga titulo ng lupa, bank accounts at testamento ni Don Isagani. Doon nila natuklasan ang nakapangingilabot na katotohanan. Bago mamatay ang matanda, nag-iwan ito ng last will na hindi nakapangalan sa kanila, kundi sa isang taong matagal nang nagbabantay mula sa dilim. At bigla muling tumunog ang telepono. Ngayon, hindi na boses ang narinig nila, kundi halakhak. Isang boses na kilala nila pero hindi inaasahan.
Akala niyo ba'y kayo lang ang marunong maglaro? Ako ang totoong tagapagmana at mula pa noon, hawak ko na kayo.
Mula sa dilim ng pasilyo, lumabas ang matandang lalaking halos hindi nila nakilala. Si Mang Ernesto, ang hardinerong matagal nang tahimik sa bakuran. Siya pala ang totoong tauhan ni Don Isagani, ang tanging pinagkakatiwalaan At ang nagplano ng lahat, ang mga kamera, ang nagbabantay, ang mga dokumento, lahat ay nasa ilalim ng kanyang kamay. Sa kanyang bulsa, inilabas niya ang orihinal na testamento, pirmado at notaryado. Lahat ng ari-arian, lahat ng bilyon nakapangalan sa kanya. Napaatras si Marco at Elena, hindi makapaniwala. Ang kanilang kasakiman ay nauwi sa bitag. Habang sila'y nagtatago ng kasalanan, unti-unti silang ikinulong ni Mang Ernesto sa sariling laro. At bago sila tuluyang makatakbo palabas, dumating ang mga pulis. Hinuli silang dalawa, dala ang ebidensya mula sa mga kamera at U S B na isinadya palang ipadala sa kanila. Hindi para makuha ang yaman, kundi para mahulog sa bitag. Sa huli, si Elena at Marco ay nahatulan sa kasong murder by neglect. Habang si Mang Ernesto, tahimik na naupo sa upuan na dati para kay Don Isagani. Siya na ang bagong may-ari ng mansyon. Piliin ang tama dahil ang yaman, nauubos yan. Pero ang konsensya, habang buhay mong dadalhin. Kung nagustuhan mo ang kwento, i-comment mo na dyan, Pinoy Yummy, next story. O ayan na, i-comment mo na ha, Pinoy Yummy, next story. At para ma-notify ka pag meron kami mga bagong videos, mag-subscribe ka na sa Pinoy Yummy. I-follow mo na ang page ng Pinoy Yummy. Maraming salamat! See you sa next video!